Pero yung asawa mo, bakit mo nasasabing ginujus niya yung pera?
Eh, kanya yung pera niya eh. Ayaw magbigay. Yung kanya-kanyang pera. Hindi man lang ako makahingi kahit ng pambili ko lang ng bitsin. Wala.
Kahit pambiling bitsin, ayaw magbigay.
Oo, sa 4 pesos. Ayaw niyang magbigay.
Ba't umiiyak na si nanay?
Eh, paano sir? Ngayon lang ako nakakita ng kwan. Kagaya niyo, na mabait.
Oo.
Matulungin. Sana pagpalain kayo palagi ng Panginoon.
Nay! Ano binta mo?
Ha?
Ano binta mo?
Itlog na may basag-basag.
Ay, basag.
Oo.
Magkano basag-basag?
Sa ice.
Ay, tabi mo, baka masag, maano.
May crack yung ganito.
Ha? Magkano yan, Nay, lahat?
Yung isang tray, 180.
Oo. Ay, pag lahat-lahat.
Lahat-lahat, aba.
Aba.
Bilangin natin siya.
Pagkaya paninda.
Ha?
Isa.
Saan mo kinuha to, Nay?
Doon pa sa San Juan. Sa bandaroon pa ng San Juan.
Okay lang, itaas ko to, Nay.
Nakatali, sir.
Ah, okay na yan. San Juan? Saan yung San Juan, Nay?
Doon sa bandaroon pa.
Malayo?
Malayo pa ah.
Oo. Bakit nakarating ka dito eh? Malayo.
Taga Burgos ako.
Burgos?
Oo.
Ano pangalan ni Nanay?
Virginia.
Nay, okay lang, idikit ko tong mic.
Pangsambayan.
Eto, Nay. Nay, idikit ko ah.
Oo.
Oo. Para maganda yung usapan natin. Pampaganda. Pag dinikit namin to sa'yo, Nay, gumaganda ka lalo.
Oo, binubula mo naman ako.
Hindi ako mabubula, Nay. Pinalaki ako ng magulang ko. Pag nagsabi, mahirap man o madali, kailangan mangyari.
Mm.
Ilan taon na si Nanay?
73.
Ay,
74 ko na sa September 1.
September 1. Ah, matagal pa.
Mm. Malapit na, August na. Sa susunod na ba? August na.
Dalawang buwan pa.
Oo.
Oh, ang mga anak mo, Nay?
Dalawa lang.
Dalawa, nasaan sila?
Nakapag-asawa ng Batanggenyo yung isa, nasa Pangasinan yung isa.
Saan sa Pangasinan?
Binalonan.
Taga Pangasinan ka ba, Nay?
Hindi, taga rito ako sa Moncada.
Pero marunong ka magpangasinan.
Hindi.
Ilocano.
Ilocano lang.
Okay na da.
Masama yun.
Ay, masama yun.
Oo.
<laughs> Ay, ganun ba yun?
Nagmumura na yun. Oo.
Oo, mura na yun.
Mura na yun. Oo.
Bakit ka nagtitinda, Nay?
Wala nga. Kailangan.
Kailangan.
Oo.
Oo, araw-araw nagtitinda?
Oo.
Sino kasama mo sa bahay?
Ako lang.
Ikaw lang isa, bakit? Asawa mo na eh.
Wala na, nag-divorce na kami.
Nag-divorce?
Oo.
Bakit kayo nag-divorce?
Eh, kanya-kanyang pera, di wag na.
<laughs> Hindi ka binibigyan ng pera?
Hindi, kanya na lang ah. Diyos nga niya yung pera.
Ay, bakit? Paano nangyari yun?
Eh, yung dalawang anak ko, binuhay ko lang sa paglalaba plansa.
Oh. Oo.
Ngayon, tumatanda na ako, magtinda na lang, makatubo ako ng 200. O, may isang kilong bigas na, may tinapa na. O, pag sigarilyo ko na, ayos na.
Oh, pero yung asawa mo, bakit mo nasasabing ginudiyos niya yung pera?
Eh, kanya yung pera niya eh, ayaw magbigay.
Ayaw magbigay. Ano ba trabaho niya?
Oh, kalpintero, noong araw.
Ay, kuripot siya.
Ngayon, wala na, nagsasaka na lang, pero hindi na kami nag-uusap.
Ay, bakit? Mag-usap kayo para...
Matagal na.
Oh, hindi na kayo nag-usap talaga? Pero dalawa anak nyo.
Hindi na. Oo.
May asawa na siya.
Wala pa.
Wala pa. Ikaw, may asawa ka na rin.
Ay, hindi na ako nag-asawa. May anak na ako eh.
Pero mahal mo pa siya.
Ay, hindi na.
Bakit? Ang bilis na maglaho ang pag-ibig mo.
Ay.
Paano ligawan ka niya ulit?
Ay, naku, huwag na.
Bakit?
Ayaw ko na.
Bakit?
Kanya-kanyang pera. Hindi man lang ako makahingi kahit ng pambili ko lang ng bitsin. Wala.
Kahit pambiling bitsin, ayaw magbigay.
Oo, sa 4 pesos. Ayaw niyang magbigay.
Ay ba?
Eh, yung kinikita ko, makikikain lang, huwag na.
No. <laughs> Makikikain siya sa kinikita mo.
Oo.
Tapos ayaw magbigay ng bitsin.
Kung may pera siya, magkalpintero sa Maynila, noong maliit pa yung anak ko, noong 5 taon pa lang, isang buwan na mahigit sa Bagyo.
Oh. Oh. Oh.
Magbigay lang 200, marami daw pang tinapay na yung mga bata. Bakit? Tinapay lang bang kailangan?
Oo nga, hindi na. Eh, ang gatas ng bata.
Oo, yung ulam sa bigas na di wala na.
Oo.
Kawawa ako noon na, laba plansa.
Oo. Loko-loko, eh, bakit napaibig ka niya? Eh, hindi mo ba pinakiramdaman muna bago mo sinagot?
Eh, ayaw ko nga noon, ang sabi ng mga kamag-anak ko, sige, maluwang ang sinasaka, hindi ka nabibili ng bigas, mabait yan.
Oo. Oo.
Hindi nga umiinom, hindi rin naninigarilyo.
Oo. Oo.
Pero madamot sa pera.
Ah, nung nililigawan ka pa lang niya, maluwag daw yung sakaan niya.
Oo.
Hindi ka nabibili ng bigas kasi malaki ang sakaan.
Oo. Mm.
Naniwala ka naman.
Naniwala naman ako sa mga kamag-anak ko, yung pala mga peke, huwag na.
<laughs> Nung nagsama na kayo, nagkaanak na, bumibili ka na ng bigas.
Bumibili na ako sa kita ko sa paglalaba.
Ah, patay.
Nung 4 na taon yung anak ko, nakarating pa kami ng Bulacan.
Oo, bakit?
Taga-alaga ako ng matanda.
Oo.
Inumuwi lang kami nung mag-aaral na ng daycare.
Oo. Pero tay, ay, nay, no? Kahit na, ilang taon ka na? Oh, 74, pero malakas pa rin, nagpapadyak pa rin.
Magse-74 na ako sa September. Oo. Kung minsan, pag umuulan, pero tapos na ang taniman, nakikipagbunot pa ako ng punla ah.
Oh. Bibigyan kita ng bigas, Nay. Okay lang, isakay ko dito.
Kaya mo magpidal, palit itlog.
Nako. Eh, anong ibibili ko ng itlog bukas? Di wala na akong kita.
Di ibenta mo yung bigas, magkano ba binili mo rin yan?
Ay, wala.
Magkano bili mo ng itlog lahat yan?
Binibili ko to. Ito.
Oh.
Ano kanina? 540.
540 lahat yan.
Oo.
Oh, ay pag nabenta mo yan, magkano ang tubo?
Eh, meron naman akong 200.
Oh, paano pag hindi nabenta, eh, basag-basag yan?
Hindi, mabibinta yan.
Wala na, basag na eh.
Ano, dito San Pedro dito.
Oh.
Dadaan ako ng Lapseng, Malwak, bago sa amin.
Oh.
Pag may hindi naubos, sa poblasyon na.
Kaya mo yun? Oh.
Kinabukasan.
Kinabukasan pa.
Oh, hapon, bibili uli ako dyan.
Oh, makakabalik ka. Ang layo na, ang layo.
Oo, taga Burgos ako.
Oh, pahingi isang sakong bigas. Akin na, ako na lang.
No.
<laughs> Hindi, okay lang. Ako na. Bigyan na lang kita na isang sakong bigas, Nay. Ayan o, ang dami kong bigas.
Iba ang mayaman, sir.
Ha?
Iba yung may kaya.
Hindi, hindi ako mayaman.
Ako, isang kahig, isang tuka lang.
Hindi. O, ayan, Nay. Bibigyan kita ng bigas. Isang sako. Oh.
Jasmine,
Kaya mo yan? Ilipat natin, Nay, para hindi ka ano, mahirapan. Wait lang. Dito ko ilagay, ha?
hindi kaya matumba-tumba.
Hindi, kasi pag dito, Nay, mahihirapan ka magpedal. Pero pag ito ilagay ko to dito, dahan-dahan lang pag preno, ha? Huwag mong i-engine brake. Kasi pag in-engine brake mo yan, susubsob. Ayan. Oh. Okay yan, Nay? Okay yung bigas?
Thank you very much naman, sir. Maagang pamasko sa akin yan.
<laughs> Hindi lang yan, Nay. Siyempre, bibigyan pa kita ng ano,
Hulog ng langit.
hulog ng langit.
Oo, sir.
Oo.
Naku po. Naiiyak na ata ako.
Bakit?
Sa tanan ng buhay ko, mamayaman yung kamag-anak ko, walang nagbibigay, sir.
Oh?
Nahiya akong lumapit.
Oh?
Oo.
Bakit? Bakit hindi ka binigyan?
Kahit na hindi ako kakain, hindi ako lalapit.
Oh.
Nakakahiya eh, kung talagang, kung makikita kang naghihirap. Oh, manang, isaing mo ito.
Oh.
Ng 2 araw, walang magsabi ng ganoon.
Oh.
Kahit na mayaman.
Oh?
Mm.
Ba't umiiyak na si nanay?
Eh, paano, sir? Ngayon lang ako nakakita ng kwan. Kagaya nyo, na mabait.
Oh.
Matulungin. Sana pagpalain kayo palagi ng Panginoon.
Opo, Nay. Laban lang, Nay.
Kaya nga, sir.
Alam ng Panginoon kung ano yung hirap na dinadanas natin. Kaya, laban lang. Ilan na yan?
4,000, sir.
Ha?
4,000.
4,000. O, gawin natin 5,000.
Oo, sir. Naku po.
Baka naman may... Ay, naku, ngayon lang ako makahawak ng ganito, sir.
O bakit? <laughs>
5,000 hanggang sa 700 lang.
Hanggang 700 lang nahawakan mo.
Oo, hindi matutubo ko.
Ano masasabi mo? Nakahawak ka ng 5,000 sa araw na to.
Eh, salamat nga sa Panginoong Diyos, sir, at biniyayaan ako at nabigyan ako ng magandang loobin ng Panginoon na kagaya nyo.
May bigas pa. Salamat, Nay. Deserve mo yan, Nay, kasi napakabait mo, napakasipag mo. Sa edad na 74, naghahanap buhay, lumalaban pa rin ang parehas.
Oo, sir.
Kaya, thank you, Lord. At ikaw ay, thank you, Lord, at isa ka sa natagpuan namin sa araw na ito. Dahil ang team ni Daddy Frankie, nandito pa po kami ngayon sa Norte, didiretso kami hanggang Pangasinan. Mamimigay kami sa mga senior, sa mga nanay, sa mga lola.
Mm. Nakasali naman ako ng senior dito, sir, nung tumanggap kami, saka lang naging 1,000 dati, 500. Pero nung umpisa, sabi, yung madam sa amin, "Manang, may kasalanan ka," sabi.
Mm.
Anong kasalanan ko? May sinasabi ka daw sa mga tao. Naku, tao lang ako sa bahay kung gabi. Alam mo naman, nagtitinda ako ng itlog kako.
Oo.
Ang layo-layo ang pinanggagalingan ko.
Oo.
Ngayon, may atraso pala ako, hindi ko alam kako.
Oo.
Nung tara sa bahay niyo, di pinuntahan ako, katatapos ko nang naglabas, sir.
Oo.
Nung kwan, may litrato ka manang ng senyor, mayroon. Nagpalitrato ako doon sa kwan, sa DSWD noon kasi yung anak ko katulong sa Cavite. Di sayang yung discount, sir, pag pinupuntahan ko.
Mm. Oo.
Ngayon, ay magsusweldo na kayo bukas, manang. Pero kwan, 7,000 daw ang kwan nyo matatanggap, sabi niya.
Matatanggap. Oo.
Pero sa amin na yung 1,000 kanya, pang Jollibee daw namin ni madam.
Oo.
O sige, kako ah, 7, may 6 pa.
Oo. Oo. Oo.
Hindi asang-asa naman ako, nakipila kami.
Oo.
Panglas kami sa pilahan, pero yung dalawang, isang van, isang kutsing, sabi, kayo mga baguhan, 7,000 matatanggap nyo, cheque.
Oh, cheque.
Cheque daw, sir.
Hala, delikado na yan.
Ay, inaabangan namin, kunin nyo na yung cheque at mag-grocery na kayo sa supermarket.
Oo.
Ay, hindi naman ibinibigay, sir. Inaabangan namin yung talagang pila namin.
Oo.
Nung kami mga 37 na barangay, ni isa walang nakakuha ng 6,000 man lang.
Kahit isa.
1,500 lang ang ibinigay, sir. Sabi ko nga sa madam namin eh, pero namatay na yon.
Oo.
Sabi ko, ang galing mo naman, madam.
Oo.
Hindi ko pa nga nakita yung chike, hindi ko pa napipirmahan kung anong kulay yung chike.
Oo.
Naipalit mo na kako.
Oo.
Ay, wag na kayong maingay, manang, sabi.
<laughs> Oo.
Sa susunod na buwan, 3 buwan, 1,500 na ang sasahurin nyo, 500 isang buwan.
Oo. Oo.
O, di ganon.
Pero dalawang beses lang kami magsweldo, sir.
Oo.
Kada 6 na buwan.
Okay yun, Nay. Basta hayaan mo na yung mga yun, Nay.
Yun, hanggang ngayon.
Kung ano yung dumating na biyaya, pasalamatan mo na lang, no?
Oo, sir.
Yung mga anak mo, Nay, hindi ka ba pinupuntahan?
Sa Pangasinan, sir, pinupuntahan ko.
Oo, nagkikita naman kayo.
Video call lang, sir, lagi.
Oo. Kailan kayo huling nag-usap?
Nung nakaraang buwan lang, sir.
Nakaraang buwan. O, binibigyan ka naman nila, sinusuportahan ka nila.
Oo. Kung minsan, sir, o pagpasensya mo na yung 500, nanay.
Oo.
Parehas lang naman tayong mahirap kanya. Oo, sige.
Oo, at least hindi ka nakakalimutan.
Salamat naman. Eh, kung punta ka na sa bukid, nanay, doon sa may tindahan.
Oo.
Sabi niya, kunin mo na yung padala kong 500. Eh, nagpunta naman ako, sir.
Oo.
Napahiya pa ako.
Bakit?
Eh, yung asawa ng pinsan ko, siyempre mayaman yun.
Oo.
May Canada sila.
Oo.
Basabi sa akin eh, Manang, pasensya ka na, hindi ako nagpapautang, sabi.
Oo.
Naku, ikaw naman, sabi ko, hindi naman ako uutang, hipag.
Mm.
Kukunin ko lang yung padala ni Bunso.
Oo.
Kausapin mo nga yung anak mong babae. Sila daw ang nag-uusap.
Oo.
Oh, yung 500, tanggalan mo ng 10 piso.
Ay, tatanggalan pa. Akala ko mayaman.
Oh. Kon, sir, yun, ano ba yung tawag doon, yung, ano ba yun, yung GCash.
Oo.
Tinanggalan ng 10 piso.
Hindi, kasi mayaman yun eh. Transfer naman sa GCash, ba't bawasan pa?
Eh, para lalo sigurong yayaman, sir. Yung anak, oo, yung anak niyang yun eh.
Lalong yayaman. Kaya totoo yun na, yung kung sino yung mayaman, mas yumayaman. Yung mahirap, kawawa ka, mahirap ka eh.
Oo nga. Oo nga.
Pasensya ka, lalo kang maghihirap.
Kaya naipangako naman ko naman sa sarili ko na kahit kailan napahiya na ako kako, hindi na ulit ako tutungtong sa lugar na yon.
Oo. Oo.
Eh, nung nakaraang buwan, dumating yung mga pinsan kong taga San Manuel.
Oo.
Sabi, tara kina Maring. Kayo na lang ang bababa, dito na lang ako sa Kuliglig.
Oo.
Bakit? Wala. Basta ayaw kong pumasok.
<laughs> Huwag ka, hayaan mo na yun, Nay. Huwag ka magtanim ng galit. Basta importante, nananalig tayo kay God, ha?
Eh, lalong yayaman yun, sir. Sa katapusan, lilipad na naman yung anak niyang dalaga papuntang Canada.
Oh. Ay, para sa kanila yun.
Pero hindi madamot yun, sir.
Oo.
Pag meron siya, ante, halika, kain tayo.
Oo. Oo.
Sige nako, mamaya-maya, bibigyan ako ng, ito ulam mo, ante, kung wala kang ulam.
Oo. Oh, sige na, ha.
Yun.
Salamat, ha.
O sige, sir.
Ingatan mo yung pera mo.
Oo, sir.
Oh, God bless you po.
Salamat ng marami, sir.
Walang anuman.
Hulog kayo ng langit sa akin.
Oo, sana nakatulong. Anong unang-una mong bibilhin dahil may pera kang 5,000 ngayon?
Ay, yung bahay ko, sir, nung yung isang pinsan ko, May kawayan sa tapat ko ng bahay.
Oo.
Pinakuan niya yung lahat yung kawayan na yon, pinatanggal.
Oo. Mm.
Iyon naman nagputol. Abay, hila sila ng hila.
Oo.
Yung yero ko natanggal lahat.
Oo.
Pag naulan, nagpapayong ako nito.
Ay, hindi ba dapat nila ayusin kasi sila nakasira?
Eh, hindi, sir.
Bakit?
Hindi nila inayos.
Ay, barangay mo!
Walang bubong. Walang bubong, sir. Hinayaan ko na lang.
Walang bubong yung bahay mo.
Wala na, sir. May natira, dalawang yero.
<laughs> Di nababasa kapag ulan.
Ito, sir.
Ah, ito ang bahay mo.
Ito ang ginagamit kong payong pag umuulan.
Ah.
Nakaupo ako, naiidlip akong nakaupo na nakapayong.
Kawawa naman si nanay. Sige, nay, at least may pampabubong ka na, kasya na.
Oo, oo, sir.
Oo.
Ibayanihan na lang.
Bayanihan na lang.
Oo, ikuan ko na lang sa mga lalaki, pakainin mo. Pagkatapos, saka mo painumin ng konti, ayos na.
Oo. Oo. Sige, nay, at least nakatanggap tayo ng blessing sa araw na to.
Oo nga, sir.
Maraming maraming salamat po.
Maagang pamasko, sir.
Opo.
Tulog kayo ng langit sa akin.
Opo. <laughs> Thank you, Nay.
Oo, sir.
Nay, God bless po, Nay. God bless po.
Ang dami kong mga kamag-anak. Meron sa California, mayroon sa New York, mayroon sa Canada, pero wala, sir.
Ha? Oo. Oo.
Nahiya.
Walang nagbigay?
Kahit na nung pandemic, ay yung nasa kwan nagbigay, 1,000, isang kaban na bigas.
Oo. Oo, eh, meron din nagbigay.
Yung nasa New York, matandang dalaga.
Mayayaman pala mga kamag-anak mo, Nay.
Mayayaman, sir. Madamot naman yung iba.
Ikaw. <laughs>
Magbalik bayan eh. O pang merienda mo, 25 pesos.
Oo.
Eh, galing sa California, 25 pesos.
25. <laughs> Oh. Ay, dollar yun na eh.
Eh, hindi, sir.
Oh.
Philippine money.
Hindi, California, USA.
Eh, California nga eh.
Oh. Eh, bakit 25 pesos?
Eh, madamot nga sila, sir. Paano yon?
Hayaan mo yun, Nay. Pag-pray lang natin. May biyayang darating sa atin galing kay God, no? So, Nay, maraming maraming salamat.
Oo, sir.
Alis na po.
Maraming salamat, sir.
Ha?
Maraming salamat.
Opo.
Hulog kayo ng langit sa akin.
Opo. Oh, kunin ko lang yung mic na yan.
Oo, sir.
Okay. God bless, Nay. Ingat ka po.
Opo, sir.
Oh, ingatan mo yung itlog mo, Nay.
Oo, sir.
<laughs> Oo.
Alalayan ko na lang.
Kaya pa? Hindi naman tutumba yan, Nay. Oh, hindi na yan tutumba.
Kunin natin yung number.
Ha?
Oo.
Kunin natin yung address.
No.
Sir.
Nay, anong address mo, Nay? Ano eksaktong address mo?
Sa Barangay Burgos. Barangay Burgos. Purok Namnama, Moncada, Tarlac.
Okay. Anong pangalan ni Nanay ulit?
Virginia Muller.
Ilang taon na si Nanay?
Magse-74 na ako sa September 1.
Okay. Anong talent ni Nanay ngayon?
Ito, magtinda lang ng itlog, wala na.
<laughs> Sige, Nay. Apir, Nay. God bless po.
Oo.
<laughs>